Samantala sa kabilang dako ng lugar, sa gitna ng malakas na agos ng ilog, malapit sa isang kuweba, si Arunmozhi ay naghihirap sa matinding lagnat. Sa kanyang pagkahilo, muling nagbalik ang alaala ng kanyang pagkalunod at pagkaligtas mula sa malakas na bagyo sa dagat. Ang imahe ni Oomai Rani, na nagligtas sa kanya mula sa pagkalunod, ay nag-iwan ng malalim na marka sa kanyang isipan. Pinukaw siya ni Vandiyathevan, ang kanyang kasama sa bangka, na puno ng pangamba para sa kanyang kaligtasan. Sa loob ng kuweba, nagtatago rin sina Poonguzhali, Nambi, at Senador Don Amudan. Nagulat sila nang makita ang kalagayan ni Arunmozhi. Nag-aalala si Nambi, ngunit pinatahimik siya ni Vandiyathevan dahil narinig niya ang papalapit na bangka ng mga Pandyan. Agad na itinago nila Poonguzhali si Arunmozhi sa loob ng kuweba upang hindi siya madiskubre ng mga Pandyan. Upang maprotektahan ang kanilang prinsipe, lumabas si Vandiyathevan at humarap sa mga Pandyan. Tinanong siya ng mga ito kung nasaan si Arunmozhi. "Ako ang prinsipe," sagot ni Vandiyathevan. Itinaas niya ang kanyang kamay at ipinakita ang singsing na simbolo ng pagiging prinsipe, ngunit laking gulat niya nang mawala ito sa kanyang daliri. "Dalhin ninyo kami kay Arunmozhi," utos ng mga Pandyan. Mabilis na nag-isip si Vandiyathevan. Sa isang mabilis na kilos, binangga niya ang bangka ng mga Pandyan, at nagsimulang tumakas. Hinabol siya ng mga ito, ngunit nagawa niyang iligaw ang mga ito sa pamamagitan ng pagdaan sa ibang bahagi ng kuweba. Sa kanyang galing sa pagtakas, patuloy siyang tumatakbo, ngunit sa tuwing malayo na siya, hihinto siya upang hintayin ang mga ito. Sa kanilang paghabol, nakarating sila sa kagubatan. Doon, naglaho si Vandiyathevan, hindi na siya makita ng mga Pandyan. Upang makuha ang kanilang atensyon, nagsipol siya na parang ibon na naghahanap ng kaligayahan. Nang makita siya ng mga Pandyan, muli siyang nakipaglaban sa mga ito. Sa kanyang galing sa pakikipaglaban, nagawa niyang mapanatili ang kanyang posisyon, ngunit sa huli, napabagsak siya at nahuli ng mga Pandyan at dinala siya sa kanilang lungga. Sa gitna ng pagkalungkot at pag-aalala, naglayag sina Poonguzhali, Senador Don Amudan, at Nambi kasama ang mahinang si Arunmozhi sa ilog patungo sa monasteryo ng mga monghe. Umaasa sila na ang mga monghe ay makakatulong sa pagpapagaling kay Arunmozhi. Samantala sa kinaroroonan ni Aditha Karikalan, sa Kurakuthurai, ay dumating si Parthiban. Sinalubong agad siya ng matanda na may halong pag-asa at pagkabahala. Tinanong siya ng matanda kung si Arunmozhi ay buhay at malakas. Sinagot niya na si Arunmozhi ay nalunod sa dagat kasama si Vandiyathevan. Malungkot na sinabi ng matanda na inakala niya na dadalhin ni Parthiban ang magandang balita. Ipinaliwanag ni Parthiban na si Arunmozhi ay tumanggi na makinig sa kanya at hindi sumunod sa utos ng matanda.
Matapos ang kanilang pag-uusap, nilapitan niya si Aditha, subalit sinampal siya nito sa galit at lungkot at tumalikod sa kanya, subalit binigyan pa rin siya ng tubig upang mapawi ang kanyang uhaw. Tinanong siya ni Aditha kung sino ang nasa likod ng pangyayari at kung si Nandini ba ang may sala. Sinagot niya na hindi si Nandini kundi ang mga rebelde ng Pandyan ang may pananagutan. Nagsabi si Aditha na may kaugnayan si Nandini sa mga rebelde ng Pandyan at aktibo sila sa kaharian ng Chola. Sinabi ni Parthibendran na ang galit ang nagbulag kay Aditha at siya lamang ang makakapagligtas sa emperador at sa mga tao ng Chola. Sinabi ni Aditha na iuutos niya na magmartsa ang kanyang hukbo patungo sa Thanjavur. Nagbabala siya kay Aditha na ang digmaang sibil ay magsisimula kapag hinamon ni Aditha si Madranthakan. Inutos ni Nandini kay Aditha na pumunta sa Kadambar upang iligtas ang kaharian. Sa kabila ng mga pagtataka ni Aditha, ipinaliwanag niya kay Aditha na handa siyang magsama sa kanya para sa kapakanan ng kaharian. Tinanong siya ni Aditha kung ano ang eksaktong sinabi ni Nandini. Sinabi niya na ikaw ay tiyak na darating kung siya ay mag-iimbita sa iyo. Naglakbay si Nandini patungo sa lungga ng mga Pandyan, at habang nasa biyahe, tahimik niyang tinitingnan ang isang singsing. Sinabi sa kanya ng babae na driver ng karwahe, "Nandini, nandito pa rin pala sa iyo ang Tiger Signet Ring na ibinigay sa iyo ni Aditha Karikalan ilang taon na ang nakalipas. Pinaglaruan ka niya, iniwan, at lumaban sa digmaan, dinurog ka tulad ng isang asong walang tahanan, naalala mo pa ba?" Tinanong niya ito kung ano ang ibig niyang sabihin, at iniisip mo bang maaaring magduda ako kung makikita ko siya ulit? Sagot ng babae, ang Tiger Signet Ring ay itinago mo hanggang ngayon, at ngayon ito ay nasa iyong kamay. Sinagot niya ang babae, ingatan mo ang iyong dila, ikaw ay isang ulila at nabubuhay lamang sa daan. Sinabi sa kanya ng babae, maraming mga tao ang kumukuha ng iyong ganda, ngunit si Veerapandiyan ang nagtanggol sa iyo, itinuring kang parang isang anak, huwag mo itong kalimutan. Biglang naalala niya ang nakaraan nung inaalagaan niyang sugatan si Veerapandiyan. Sinabi niya, hindi ako susuko sa pag-asa, sa paraang maisasalba kita. Humiling si Veerapandiyan ng isang pangako kay Nandini na palakihin niya ang kanyang anak na si Amara Bhujanga na parang kapatid. Sumang-ayon si Nandini. Subalit pagkaraan ng ilang mga sandali, biglang dumating si Aditha Karikalan. Humiling siya at nakiusap na pabayaan na lamang si Veerapandiyan, subalit hindi pinansin ni Aditha ang kanyang pakiusap. Sa halip, walang habag na pinatay ni Aditha si Veerapandiyan. Pagkatapos ng flashback, sinabi sa kanya ng babae, ang lalaking iniwan ka ay hindi nakaligtas si Veerapandiyan. Sagot ni Nandini, hindi ko malilimutan ang anuman. Tahimik silang nagpatuloy sa kanilang biyahe. Sa pagdating ni Nandini sa kuta ng mga Pandyan sa Tirumarekedo, agad siyang sinalubong ng batang prinsipe na si Amar Bhujanga, na nagtanong sa kanya, nakalimutan mo na ba ako? Sumagot siya, paano ko magagawa yun, prinsipe, hindi ba't dapat tayong maghiganti sa kamatayan ng iyong ama? Tugon ng prinsipe, oo, gagawin natin, ang kanilang ulo ay magtatalsikan.
Ipinahayag ni Nandini, iireresbak natin ang angkan ng Chola, Amarabhujanga. Sa kasalukuyan, si Vandiyathevan ay bihag ng mga Pandyan, sugatan, nakatali, at walang malay, naghihintay siya ng kanyang kapalaran. Kinuha ni Ravidasan ang dinurog na bulaklak ng cosmos at isinagawa ang isang ritual gamit ang isang malaking tabak upang maghandog ng isang toro, na sinasabi, makinig kayo, mga tagasunod ni Veerapandiyan. Baka narinig na ng ating dakilang kaaway na si Karikalan na nalunod si Arunmozhi. Tiyak na papalapit siya sa atin tulad ng isang baliw na elepante. Ang mapanganib na tabak na ito ang magpapatumba sa baliw na elepanteng iyon. Habang siya'y nasusunog, tatakbo palabas ng kanyang palasyo si Sundara Chozhar nang walang mga bantay. Ito ang pagkakataon natin na putulin ang ulo ng emperador. At kung buhay pa si Arunmozhi, kapag narinig niya na pinatay ang kanyang kapatid at ama, tiyak na lalabas siya mula sa pagtatago upang ialay siya ng mga Pandyan. Pinigilan siya ni Nandini, Ravidasan, babagsak ang iyong plano. Hindi mo nagawa na patayin si Arunmozhi sa Lanka, tandaan mong maraming beses ka nang nabigo, mas malakas si Karikalan kaysa kay Arunmozhi, mahirap lapitan ang baliw na elepante, imposible na makalapit sa baliw na elepanteng iyon. Kung magtagumpay tayo sa pagpatay ng isa sa tatlo, ang dalawa ay magiging nasa mabigat na bantay, ang buong hukbo ng Thanjavur ay magsisimula ng hanapin tayo sa lupa at sa gubat, hahanapin nila tayo. Tumingin si Nandini sa larawan ni Veerapandiyan at sinabi, si Karikalan ay mamamatay sa aking mga kamay sa Kadambur, iyan ay tiyak. Itinanong sa kanya ni Ravidasan, paano natin masisiguro na darating si Karikalan sa Kadambur? Sumagot siya, ako ang nag-anyaya sa kanya, mayroon lamang isang paraan upang tuparin ang ating panata. Sa susunod na buwan, kailangan nating patayin ang tatlong tigre sa parehong oras, bawat isa, walang kamalayan sa kamatayan ng iba, dapat paslangin. Pinugutan ni Ravidasan ang turo gamit ang tabak at sumigaw, tutuparin natin ang panata na ating pinanumpaan sa labi ni Veerapandiyan, buhay si Emperador Veerapandiyan, at sumigaw ang kanyang mga kasamahan, ang angkan ng Chola ay mawawasak. Matapos ang ritual ni Ravidasan, binuhusan nila si Vandiyathevan ng katas ng cosmos na may halong dugo ng turo upang magising sa kanyang pagkahimatay. Pagkagising niya, nakita niya si Nandini at tinanong kung siya ba ito. Sinagot ni Nandini na, sagutin mo ako ng tapat at pagkatapos ay maaari kang bumalik sa Vallam ng buo ang iyong ulo. Sinagot ni Vandiyathevan na hindi niya ipinangako sa kanyang ina na babalik siya na buo ang ulo. Nagbabanta si Nandini na kung hindi sasabihin ni Vandiyathevan kung nasaan si Arunmozhi, mamamatay siya ng isang kahiyahiyang kamatayan.
Sa kanilang pag-uusap, ibinahagi ni Vandiyathevan na buhay si Arunmozhi at alam niya kung nasaan ang kinaroroonan nito, ngunit hindi niya ito sasabihin. Dagdag pa niya na mayroon siyang alam na isang lihim tungkol kay Nandini at handa siyang ibahagi ito kung nais ni Nandini. Nang tanungin siya ni Nandini kung anong lihim, hindi siya sinagot at ipinahayag na hindi ito tamang paraan upang magbahagi ng mga lihim, bagkus na paalisin muna ni Nandini ang kanyang mga tauhan. Napaisip si Nandini at sumunod sa kahilingan ni Vandiyathevan na paalisin ang kanyang mga tauhan, at humingi siya ng tabak kay Amara Bhujenga at ipinakita niya ito sa harap ni Vandiyathevan. Nagpatuloy si Vandiyathevan sa pagsasalita. Binanggit niya ang mga pagpapahirap sa kanya ni Ravidasan at binigkas ang isang hugot na sinasabi, sa Thanjavur ikaw ang reyna ng Pasuvar, sa kagubatan ikaw ang reyna ng Pandiyan at sa pagdating sa buhay ko ikaw ang reyna ng puso ko. Tinanong ulit ni Nandini kung ano ang lihim na tinutukoy ni Vandiyathevan. Ibinunyag ni Vandiyathevan na nakita niya ang isang babae na kamukha ni Nandini na maaaring ang kanyang ina. Ang kanyang buhok ay mahaba at kulay abo. Siya ay dumating na parang isang anghel na tagapangalaga, na sakay ng isang elepante. Hindi makapaniwala si Nandini, sinabi niya na nagsisinungaling lang si Vandiyathevan. Nang sabihin ni Vandiyathevan na ang babae ay Pipi, nagtanong si Nandini kung saan niya nakita ang kanyang ina. Ngunit tumanggi si Vandiyathevan na ibahagi ang impormasyon ng walang garantiya sa kanyang kaligtasan. Nangako si Nandini na hindi siya papatayin. Nang marinig niya ito, siya ay natuwa at nagpasalamat sa Diyos sa pagkaligtas ng kanyang kamatayan, at hiniling kay Nandini na putulin ang tali sa kanyang kamay. Subalit sa sabik ni Nandini na marinig ang lihim, tinutukan siya nito ng tabak sa leeg, at sa pagkabigla niya, ibinahagi ni Vandiyathevan na nakita niya ang ina ni Nandini na nakatira sa Lanka na parang isang reyna ng gubat na kamukha niya. Sa kanyang mukha, walang bakas ng galit, o ng pagnanais ng paghihiganti, siya ay tanging may kahabagan lamang ng isang ina. Nang marinig ni Nandini ang mga ito, siya ay napaiyak, ang kanyang mga luha ay lubos na dumaloy sa kanyang mga mata, at nang panatag na ang kanyang kalooban, humiling siya kay Vandiyathevan na dalhin sa kanya ang kanyang ina kapag nakita ito ulit, at iniwanan si Vandiyathevan na nag-iisa at hiniling kay Ravidasan na patawarin na lamang si Vandiyathevan.